Kasama natin ngayon si Tarragona, Davao Oriental Mayor Benjie Kaka Bulaong. Magandang hapon po, Mayor Bulaong.
Magandang hapon po naman sa inyo po dyan.
Mayor, kumusta po ang inyong bayan at gaano po ba kayo kalayo sa epicenter na Manay, Davao Oriental?
Ma'am, nasa 11 kilometers lang po kami from the epicenter. So it took us about mga 30 to 45 minutes po makarating na po yung epicenter po.
Opo, so ano po ang naramdaman ninyo po kanina nung niyanig kayo ng lindol?
So far sa report po ma'am, nasa 7.2 ang magnitude. Nasa 4 po naman yung aming intensity. May mga damages po sa like sa mga roads and buildings, sa mga buildings din po ma'am.
Pero ano po, Mayor, pagdating dyan sa ano, yung mga utilities, may kuryente po ba, may tubig, naapektuhan ho ba?
Yes, kakabalik lang po ng kuryente tsaka yung signal po, kakabalik lang po kaya nag-resume na din po yung aming tawag dito, ang Incident Command System. In fact, nandito ako ngayon sa Incident Command Post, nakapag-activate na po kami ng ICS at saka ICP. Nakapag-conduct na rin po ng RDNA at saka napa-force evacuate na po namin yung mga totally damaged po ng mga family affected.
Ah, ganun po. Pwede po bang maikwento nyo sa amin kung nasaan po kayo ng mga oras ng lindol? Napakalapit nyo nga po sa epicenter, 20 to 30 minutes away. Eh kung yung mga ibang mas malayo talagang naramdaman nila. Kayo po, ano po ang inyong naranasan na klase ng pagyanig? Pakikwento nga po, Mayor.
Actually po ma'am, nasa hospital po ako. Admitted po ako for the past 2 days. Yun nga, from the second floor, tinalon po natin kasi nagpanic na din po tayo. Tsaka yung worry ko po sa mga tao. Nasa Mati po kasi ako na-admit. Kaagad akong bumiyahe, hindi na ako nagpaalam sa mga doctors. Bumiyahe na po ako para ma-check yung... Meron din po kasi kaming ongoing na municipal athletic meet. Ang worry ko po yung mga bata, mga estudyante. Inikot ko na po, kahit nakaswero pa po tayo, inikot ko na yung mga evacuation centers. And we see to it na ano po, safe po yung mga tao. Unfortunately, meron kaming dalawang casualty po dito. Although hindi naman po siya talagang itong may sakit po kasi, dalawa. Yung isa kasama ko sa hospital, namatay din po kasi supposedly may procedure na gagawin. Hindi nga po natuloy, namatay na din po. Yung isa, nung pagkarating ko po sa evacuation center, nagkaroon po ng tawag nito heart attack. Hindi na din po umabot sa hospital.
Okay. Teka po, yung binanggit niyo po kanina na ooperahan dapat, kaya ho siya hindi natuloy procedure dahil doon sa lindol. Tama po ba yun, Mayor?
Yes po sir, nag-force evacuate po kami. Lahat po ng nasa loob ng hospital sa DOPMC, nilabas na po lahat, kasama ko po na lumabas din po ng hospital. Kaya hindi na po natuloy ang procedure sa kanya. Kaya nag-expire na din po yung tao na yon.
May info po ba kayo kung ano po sanang klase ng surgical procedure yung gagawin po sa kanya?
Yan ang itatanong ko kung ano po yung specific procedure.
Apo.
Basta po ang report na nakarating sa akin, may procedure po dapat na gagawin.
Gagawin sa kanya. Mayor, kanina may binanggit kayo may mga nasirang bahay. Nagkaroon na ho ba kayo ng inventory or census kung ilang bahay ang totally na nasira dyan sa lugar niyo?
Yes, yes po, as of the moment po, meron po kami reported na 30 totally damaged na mga bahay. Meron namang 16 na partially damaged. In total, we have 46 house owners. Kaso lang po, merong 7 family na sharers. So umabot hanggang 53 and counting. Meron pa pong mga paparating kasi nga po hindi na po namin na natapos yung Ardena. Gawa po nung umulan na din po ng malakas dito. Nasa evacuation center, open evacuation center. Kasi yung evacuation center po namin, medyo may mga naka-yellow tag din po, may mga crack and damages na nakikita yung aming team. Kaya nasa open area po ngayon, nasa temporary shelter po yung aming mga evacuees.
So nasa labas po sila, kumbaga parang sa Bogo City sa Cebu. Yung ganun po, parang may tent city po. Mayor?
Yes po, nag-install po tayo ng mga... Yes po ma'am, tama po kayo. Nag-install po tayo ng mga tents at saka mga camping tents naman po sa ilalim para may temporary shelter while waiting for the ano po, yung arrival ng ating pinadala po ng DSWD.
Opo. And Mayor, sabi niyo may mga totally damaged and partially damaged na mga bahay. Nasaan po yung mga tao noon? Nung nandun sila sa bahay ba nila? Ano bang mga klase ng injuries? Meron ho bang malubhang nasaktan dahil nga po sa totally damaged or partially damaged yung kanilang mga tahanan?
May mga iilan po na nakatamo po ng mga bruises, may mga scratches yung iba, pero wala naman pong seriously injured kasi nagpuntahan na po sa open area yung mga tao.
Okay, mabuti.
Agad naman po namin pinasundo po lahat ng mga affected na mga tao. Tsaka dinala po dito sa aming open area evacuation area na nasa loob din po ng aming municipal complex.
Okay. Nako, maraming salamat, Tarragona, Davao Oriental Mayor Benjie Bulaong. Sir, mag-ingat po kayo dyan at magandang gabi po.
Thank you po. Magandang gabi. Bye.